Parang dito ka.
Oo. Pero pa pero ano pa to ah, five thousand pa to. Sige, baba mo muna yung san isa. Pagka yun, hakot tayo, puli, ano lang, Santa Rita to tawag doon? Pulilan lang. Ayan, apartment to. five thousand. Dalawang butas to, di ba?
Parang dito ka.
Oo. Pero pa pero ano pa to ah, five thousand pa to. Sige, baba mo muna yung san isa. Pagka
Sa inyo ba ito?
yung dun sa taas.
Oo.
Hindi, sa amin yun. Hindi pa lang ginagawa.
Teka lang, teka lang.
Kipot tong ano. Dapat patayo insan eh, patayo.
Kaya, kaya. Yeah. Oh.
Paano ba na panik nung nakaraan yan? Hindi, si kuya yata nagpa... Si kuya lang yata nagpanik mag-isa niyan.
Diretso natin. Yung ano?
Yung... Hindi, ito.
Yon, may hakot nga tayo ngayon dyan sa may Santa Rita sa Masagana. Uh, dadalhin natin yan sa Pulilan lang, isang mabilisan yan. Repeat client natin yan. Nung August nag, naglipat sila ma'am, galing sa Guiguinto. Dinala nga natin dyan sa Santa Rita. Ngayon, uh, from Santa Rita, dadalhin natin sila sa sa Pulilan. First client natin yan ngayong araw dahil nga may pangalawang client tayo na uh, Pampanga to Santa Barbara Baliwag naman. At ito syempre yung mga alaga-alaga nila ma'am na mga mga kaharot-harutan daw nila.
Asa! Hindi, dito na lang. Sisikip tayo. Sige, sige, sa harap na lang. Eh, itong washing mo. Ano to, pinamigay mo?
Eh, may, may
Sasakay kayo sa akin natin o truck motor kayo?
Ah, isa lang sasakay.
Ah, okay. Ah, may iwanan ka rito?
Hmm, maglilinis pa kasi ako.
Para ka nasa resort. April, ako rin sin... Ay, August yata. Ako rin sinakay nila ng August eh. Gabi yun, umuulan. Mas mahirap yun.
August.
Mas mahirap yun na lang kami ng August.
Tapos, ano pa, gabi, umuulan.
Tatlong buwan lang kayo ron.
Second floor pa yung ano nila no, nilipatan nila no, pinanggalingan nila.
Eh ngayon, wala. Second floor, wala.
Ah, wala. Marami ka rin palang ano, ibon no.
At yun, ayan din ang kagandahan minsan pag nas, nasasabay natin o nakaka, sa ating nakikisakay yung mga client natin, nakakwento natin at yung mga nego-negosyo nila at mga pinagagawa nila sa buhay, eh, napapakwento-kwentuhan din natin. At yun na nga, nandiyan na tayo sa Pulilan pa. Parang Patineros yung, yung lugar nila, sir. Pero ayan na, kakaliwa na tayo rito at ito na tayo at mababa na tayo ng mga ilang gamit. Isang mabilisan lang yan. Kasyang-kasya lang talaga yung gamit nila, sir, sa, sa sasakyan natin. Pero medyo mali kami ng kamada dyan. Pero okay lang kahit papaano napagkasya naman natin at naging saktong-sakto naman. Kasi binabalanse na natin yun yung, yung ano ng sasakyan, yung mga kamadahan ng sasakyan para kahit papano eh, swabe rin tayo sa biyahe. At yun, syempre maraming maraming salamat sa mga client natin na patuloy na nag-avail, lalong-lalo na sa mga repeat client natin na paulit-ulit tayong kinukuha sa paglilipat ng kanilang mga gamit para sa kanilang mga bagong apartment na pinupuntahan. At yun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin nagla-like, nagpa-follow, nag nag-share at syempre nagko-comment sa Pahakot Pasakay at saka sa beejam Lights and Sounds. Yun, December na ngayon sa mga tropa natin, may mga upcoming events dyan gaya ng binyag, kasal, um, kahit anong okasyon, basta kailangan nyo ng sounds and lights, usap tayo, kailangan nyo ng banda, acoustic man, full band, sequencer, basta usap tayo at uh, tutulungan namin sa kayo sa mga kailangan nyo sa inyong mga event. At yun, maraming maraming salamat ulit sa mga nakakasama natin gaya ni Insan One, nila Justin, sa mga nakakasama natin sa buhatan. At yun, thank you siyempre kay Lord dahil siya nagbibigay sa atin ng mga client at mga racket na ganyan. At yun, uh, patapos na kami dyan at preparation na rin. Mamaya babiyahe na kami papunta naman uh, San Fernando, Kalutkot San Fernando, papunta naman Baliwag.
Pagbaba na kami, tapos may isa pa tayong hakot sa Pampanga ngayon. Pupuntahan lang namin yung kasama namin sa Pulilan. John, dito tayo sa Pulilan. Ah, bumili lang ng merienda si Insan. Tapos may pupuntahan tayo sa Jollibee Pulilan. Yung sasama sa atin papuntang San Fernando, Pampanga. Meron tayong hahakutin doon ngayon na ilang gamit lang. Dadalhin natin sa Santa Barbara, Baliwag. Tapos na kami sa isang hakot namin. At saka syempre ito yung simbahan ng Baliwag. Yan. The Land of the Few ba to? Parang ganon. Yan. Kaya Pulilan. Pulong iilan. Parang ganon ang pa- ibig sabihin ng Pulilan eh. Pulong iilan. Land of the Few. Ayun lang.
Kita kits!
At yun na nga, parang alangan ni oras dyan, magmerienda muna kami ng burger burger. Sarap yung burger na yan sa mga taga-Pulilan, sa, sa kabayanan yan. At pupunta na namin yung isasakay namin, sasabay sa amin para magturo ng lugar. At habang tinuturo yung lugar, syempre natutulog siya habang nasa biyahe. Pero joke lang, ayun, maraming maraming salamat sa mga client natin at sa patuloy na pag-avail nyo sa Pahakot Pasakay. God bless. Ayun, kita-kits ulit tayo. P M lang kayo sa mga nangangailangan ng sasakyan dyan panghakot.
Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, P M lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay. Pag-usapan po natin, meron po tayong uh, pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa uh, paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagda-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.